Ko. Yan. Dito. Dito yan. Papaganyan. Yan, pasapa yan. Yan. Dalawang andana yung sapa papunta dito. Tapos, dito siya ngayon babagsak. Dito sa puestong to, ang tubig. Ano ngayon yung pinag ano nila dito? Ba't naglagay sila ng tubig dito? Ibig sabihin, may prenoproteksyonan sila. Dito sa puestong to.
Iyan mapa doon sa mga Hapon na nag-ano.
Tapos to, Itong tulis na to, magkatapat silang dalawa. Yan, magkatapat. Ibig sabihin, itong bato na to, at saka itong bato na to, may koneksyon kung saan yung kanilang nilalagyan ng tubig. Pag umulan, dito ang laglag. Ibig sabihin, may pinoproteksyonan sila sa puestong to. Ito yung hinuhukayan mo na yan, papunta dyan. Maaari, yung binutas nila dyan, papunta dyan, may koneksyon hanggang dito. Yan. Kaya lagi siyang basa. Doon sila dumaan sa may bato na yan, pero dyan, yung tinuturo, yung hinuhukay mo na yan, hindi nila ginalaw yan. Maaari nagsingking sila para matabunan, hindi mapansin yung kanilang tinago. Kaya ayan ang ibig sabihin niyan. Kaya yung bato na yan na nakatayo, para siyang kuan.
Ito.
Oo, para siyang nakaturo na kuan. Nakatayo na daliri ng paa. Yan. Kaya yung butas dyan, talagang iinano nila yan na pag sila yung kukuha,